Magandang araw po mga kasundo. Bago ko po simulan ang ating kwento, ay may natutunan po akong matandang kasabihan. Ang kasabihan po ay, ang mag-subscribe, like at comment ay suswertihin ngayon. At ang hindi mag-skip ng mga ads ay mas lalong suswertihin. Simulan na po natin ang ating kwento. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat, mga kasundo. At sa iyo rin po, Kuya Barry. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Joey. Nakatira dito sa Caloocan City at ang edad ko po ngayon ay 49 anyos na. Masugid niyo po akong tagapakinig, Kuya Barry, dahil sa mga ibinabahaging karanasan ng inyong sender. Kaya po, naengganyo rin ako na magbahagi ng aking karanasan. Nais ko lang pong ibahagi sa inyo ang aking karanasan nang minsang nagbakasyon kami ng aking mga magulang sa probinsya ng aking ama doon sa Siquijor. Naganap ito taong 1988. Ang edad ko po noon, Kuya Barry, ay 15 taon pa lamang. Dahil bakasyon naman at wala akong pasok sa eskwelahan, kaya napagplanuhan ng aking mga magulang na magbakasyon muna kami sa Siquijor. Natuwa naman ako dahil sa wakas ay makikita ko na ang iba ko pang mga pinsan sa probinsya. Noong makarating na kami sa baryo ni Lolo Manuel, Kuya Barry, napansin kong magkakalayo ang mga magkakapitbahay doon. At may mga tanim silang mga malalaking puno ng prutas. Tulad na lang ng santol, mangga at marami pang iba. Malilim din ang labas ng kanilang bakuran at pwede kang tumambay doon dahil may mga matataas na puno at mayayabong na santol ang nakatanim. Kaya tuwing hapon ay doon kami tumatambay ng mga pinsan kong sina Romeo, Cesar at si Enrico.
Isang hapon, kasalukuyan kaming naglalakad ng pinsan kong si Enrico doon sa labas ng bakuran ng mga sandaling iyon, nang may biglang dumaan na isang matandang lalaki. Hindi ko po siya napansin, Kuya Barry, kaya nabangga ko po iyon. At napasalampak ito sa lupa. Naku, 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 Lolo, sorry, sorry po, pasensya na po. Hindi ko po sinasadya. Sambit ko sa matanda. Humingi ako ng paumanhin sa matanda dahil sa aking nagawa. Subalit, nagalit ito sa akin at nanlisik ang mga matang tinitigan ako. Hindi ka ba marunong tumingin sa nilalakaran mo, ha? Kita mong may dadaan, hindi ka tumitingin. Galit na wika ng matanda sa akin. Lo, pasensya na po. Hindi ko po talaga sinasadya. Hindi ko sinasadyang mabangga po kayo talaga. Anya ko sa mahinahong boses. Bakit? May magagawa pa bang paghingi mo ng paumanhin, ha? Sa susunod, ha? Tumingin-tingin kayo sa dadaanan nyo kung may makakasalubong pa kayong tao. Galit pa ring wika ng matanda. Noong akmang tutulungan ko na sana siyang tumayo, mas lalo pa itong nagalit at tinapik lang ang kamay ko na nakalahad sana para tulungan siyang maitayo. Pare, halika na. Hayaan mo yung matandang yan. Ikaw na nga yung humingi ng tawad, siya pa yung galit. Wika ni Enrico sa akin. Wala na akong nagawa pa kung hindi iwan ang matanda habang siya'y tumatayo mula sa pagkakasalampak. Tutulungan ko pa sana ito, kaya lang ay baka mas lalo pa siyang magalit sa akin. Akala mo naman sobrang laki ng atraso mo sa matanda. Kung makatingin pa o tingnan mo, akala mo papatay ng tao. Pahabol pang wika ni Enrico. Medyo nakaramdam ako ng kaba nung mga oras na iyon, Kuya Barry, dahil kakaiba at nanlilisik na tumingin sa akin ang matanda. Pagkapasok namin sa bahay ay nilingon ko pa ang matandang lalaki sa labas ng bakuran. Ngunit wala na iyon doon. Napakunot noo ako at nagtaka, Kuya Barry. Kasi noong hagilapin ko na ang matanda kung saan ito nagpunta, hindi ko na makita pa iyon. Kaya napawika na lang ako sa aking isipan ng, grabe naman, sobrang bilis namang maglakad ng matandang iyon.
Sa loob na lang ng bahay namin itinuloy ang kwentuhan ni Enrico at ng iba naming mga pinsan na naroroon sa loob ng bahay. Kinagabihan, habang kumakain kami sa hapagkainan, nang may biglang narinig si Lolo Arnulfo ng sunod-sunod na pagaspas ng malalaking pakpak sa labas ng bahay. Ay lintik! Kaaga-aga pa, dinadalaw na tayo ng aswang dito. Anya sa galit na boses. Siya nga po pala, Kuya Barry. Si Lolo Arnulfo po ay bantog at magaling na albularyo. Kaya naman karamihan ng mga may sakit na hindi makita at mapagaling ng doktor ay sa kanya lumalapit. Kaagad nang tumayo si Lolo Arnulfo at pumasok ito sa kanyang kwarto. Pagkalabas ng kwarto ay may bitbit na itong buntot ng pagi. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo, kasundo. Isang pindot lang ito, kasundo, sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin, kasundo, upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Sige lang, kumain lang kayo dyan at ako ang bahala dito sa bisita natin. Kampanteng wika ni Lolo Arnulfo sa amin. Dahil sa kuryosidad namin ng aking mga magulang ay hindi na namin tinuloy pa ang pagkain. Sa halip ay sumunod kami kay Lolo Arnulfo papunta sa sala. Ganoon din ang ginawa ng iba ko pang kamag-anak na kasabay namin kumakain ng gabing iyon. Tumayo rin ang mga ito at sumunod kay Lolo. Tay, ano ba yung sinasabi mong bisita? Tanong ng aking ama. Hindi naman siya sinagot ni Lolo Arnulfo at nagpatuloy itong maglakad. Noong makarating na kami sa sala ay may naririnig na kaming huni ng wakwak. Kaya napaatras ako ng bahagya papalapit sa aking ina. Nakakaamoy na rin ako ng napakabahong amoy na animoy nabubulok na karne at malansang dugo. Diyan lang kayo. Huwag na huwag kayong lumabas ng bahay. Maliwanag ba? Anya ni Lolo Arnulfo sa amin. Tumango naman kami at hinayaang lumabas ng bahay si Lolo. Maya-maya pa, biglang nagkagulo sa labas ng bahay.
Kahit ang mga alagang aso ni Lolo ay nagsisipagkahula na sa labas at umaalulong ang mga ito. Kaya naman, mabilis akong lumapit sa may bintana at sinilip ko kung ano ang nangyayari sa labas ng bahay. Sa maniwala po kayo at sa hindi, Kuya Barry, kitang-kita ng aking dalawang mga mata ang isang napakalaking kulay itim na asong hinahampas ni Lolo ng buntot pagi. Nagbabagang kulay pula ang mga mata ng aso at walang humpay ang paglalaway nito. Idagdag mo pang kakaibang hugis ng mukha ng aso na aakalain mong isa iyong baboy. Sa tuwing hinahampas ito ni Lolo ng buntot pagi ay maliksing nakakailag ang aso at mabilis na sinusunggaban nito si Lolo Arnulfo. Narinig kong nag-usal ng orasyon si Lolo Arnulfo at iniihip yun sa kanyang kamay na may hawak ng buntot pagi. Pagkatapos ay malakas na inihampas niya iyon sa nilalang na sumusugod sa kanya. Ilang sandali lang, saktong pagsugod ng nilalang kay Lolo Manuel ay saka naman ang pag-angat ni Lolo sa buntot pagi at mabilis na inihampas niya iyon sa nilalang. Walang ano-ano, mabilis na tinamaan ang nilalang kaya umangil ito ng napakalakas habang nakahandusay pa ito sa lupa. Lechugas kang aswang ka! Ako pa talaga ang balak mong kalabanin? Ngayon, makikita mo ang hinahanap mo. Sigaw ni Lolo sa aswang na nakahandusay pa sa lupa. Sunod-sunod ang paghampas ng buntot pagi ni Lolo sa aswang hanggang sa nangisay na lang ito. Maya-maya pa, bigla na lang naming narinig ang malakas na pag-angil na nagmula sa itaas ng bubungan. Kaya nakita kong napatingala ang aking Lolo Manuel sa bubungan. Nagulat na lang kami nang biglang may lumagapak sa lupa na isang napakalaking ibon at biglang dinakot nito ang nakahandusay na aswang. Pagkatapos ay walang sabi-sabing lumipad ito ng napakataas hanggang sa hindi na namin narinig ang huni ng wakwak.
Matapos iyon ay agad nang pumasok si Lolo Manuel at nagtungo sa kanyang kwarto. Ilang sandali lang ay lumabas na ito at nagkwento na ito sa amin. Kilala ko ang aswang na iyon. Nakita ko na kaninang hapon iyon na nagpapabalik-balik dito sa labas ng bakuran natin. Yung kaninang nabanggit mo, Apo, iyon ang matandang nakabangga mo kaninang hapon. Pero huwag kang mag-alala. Nasisiguro kong hindi na babalik pa ang aswang na iyon dahil hindi na magtatagal pa ang buhay ng matandang iyon sa tinamo niya. Anya ni Lolo Manuel. Binilinan kami ni Lolo Manuel na mag-iingat na sa susunod dahil hindi lahat ng mga makakasalamuhang tao ay kilala namin at mababait. Marahil ang iba ay nagpapanggap lamang na tao para makapangbiktima. Kinabukasan nga ay nabalitaan naming may namatay na matandang lalaki sa kabilang baryo. At ayon sa mga bali-balita ng kapitbahay ay puro daw latay ng sinturon ang balat ng matandang namatay. Magmula nang mangyari iyon, Kuya Barry, ay nagtanda na ako at wala na rin akong mga naririnig pang mga huni ng wakwak sa baryo ni Lolo Manuel. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Kuya Barry. Maraming maraming salamat po at naway mapaunlakan niyong ibahagi sa inyong mga tagapakinig ang aking kwento. Lubos na gumagalang, Joey. And again, maraming maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Barry at ako ang Sundo.